At maipaliwanag ko rin sa taong bayan saka sa inyo kung ano po talaga at totoo ang dokumento. Uh, maipaliwanag ko din ang saloobin ko at saka yung mga sarili ko. Uh, sa pundo po ngayon, uh, unang-una ay mayroon po tayong uh, pundo para sa proyekto na annual investment plan kung tawagin na twenty twenty-five. Sa totoo lang ay mayroon tayong thirty-two million sa isang taon na dapat ay uh, gamitin sa isang taon. Kaya ibig sabihin ay dapat sixteen million sana ang gagamitin from January one to June thirty. At yun din ay uh, sixteen million din ang gagamitin ng next administration from July one to December thirty-one. Pero dito, ang uh, nagamit namin, dahil di naman namin alam na tayo ay uh, walang kapalaran sa eleksyon na ito, ay uh, ang nagamit lang natin na naikuha na proyekto ay thirteen point eight five million. Ibig sabihin, sa kanila, ang gagamitin nila ay eighteen point one five million na sila ay uh, nabigyan ng mas marami na mahigit four million. Kaya nga, hindi po nila sasabihin na itong ginamit namin to itong twenty percent development fund. four million ang mas mahigit sa kanila kaysa sa amin na dapat sana ay gastusin na rin ng administrasyon ko. Pangalawa, uh, minarapat ko na may turnover na maganda, maayos ang ating pong bayan. Dahil nga naman wala kaming tinatago. At uh, ang nagpapatotoo ito ay uh, ngayon lang na nakamtan ng isang napakailap na award ang bayan ng Labrador, yung sinasabi natin na Seal of Good Local Governance.
Mm-hmm. Yes.
Uh, kung hindi ka na-awardan nito, ibig sabihin may pagkukulang ka. Mm-hmm. Kung darating sa pondo, sa financial management, ang tinatanong yung una ay uh, dalawang uh, consecutive years na na ano panungkulan ng ating pong accountant na namamahala sa financial management ay ang uh, kwan ng kuha sa kanila, ang grade ay unmodified. Ibig sabihin, yung unmodified ay pinakamataas na na rank ng grado ng isang accountant bilang ang municipal accountant ay internal auditor.
Yes. Mm-hmm.
Di po ba? Uh, uh, kaya nga dito, at ang disallowance ng mayor noong twenty twenty-three saka twenty twenty-four, Mayor Acain po niyan, ay zero disallowance.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, ni kahit isang sentimo ay wala pong ginasto na hindi inallowed ng Commission on Audit.
Mm-hmm.
Ayon sa ating pong budget officer, ay uh, itong one hundred thirty uh, ang uh, budget natin for twenty twenty-five is amounting to uh, one hundred seventy-four million, one hundred seventy-four million. Ibig sabihin, ang gagastusin ng administrasyon na kalahati ay dapat ay eighty-seven million approximately. eighty-seven million yan. Ang nagasto ng administrasyon nito, ah, hindi sinabing na sibing ng nasitsit, ay ah, kwan lang ang nagastos ay sixty, seventy-one million ang nagasto. Kung eighty-seven yon, magkano ang na, hindi nagasto ng administrasyon nito? It is sixteen million. Yun ang naiwan na hindi nagasto ng administrasyon ko, na sila ang gagasto.
Yes.
Yan. Di ibig sabihin, napakarami, napakaswerte po nila. Doon lang doon sa hindi nagasto na ibibigay ko sa inyo sa pamamagitan ng budget officer. Yung budget officer naman sa katresorero kasi at sa accountant, hindi po magtugma-tugma kasi sabi ko, ikatok nyo lahat ang gasto ng June twenty-five at doon nyo malalaman kung ano ang naiwan. Huwag na tayong, kung may krudo man, nakuha, kruduhan nyo na lahat ng mga sasakyan upang uh, may kwan po natin. Yun ang sa budget natin. Mayroon tayong iniwan sa kanila na dapat kong gastusin na sixteen million. Ito po ay pwede nyong tingnan sa Municipal Budget Officer na uh, yun din ay kwan po niya, yun din ay uh, uh, pirmado niya yung kwan.
Yes.
At uh, pagka kinakailangan nyo rin, bibigay ko po sa inyo din.
So, so ibig sabihin po, Mayor, na kal- kalahating yung one hundred seventy-four, kalahati po ang naiwan po ninyo.
Uh, mm. Hindi, hindi, may, may laban sa eighty-seven million na para sa kanila. From uh, June, uh, July one to December one, mayroon pa akong iniwan na dapat gastusin ko na sixteen million.
December na. Ah, okay. So,
From uh, eighty-seven million plus sixteen, one hundred three million pa. Di ba?
ah, okay, sa kanila.
Ah, uh, yun ang pwede lang gastusin. Maliban sa appropriation na yan.